Guys, kain tayo. Ang ulam natin ay sardinas. Ulam natin sardinas. Nilagyan ko ng toyo at kalamansi. Kain po tayo. Mga ka-guys, mga anak ko.
Ito po ulam namin.
Ang ulam nila ay sardinas at chicken. Okay.
Ayan guys, kain po tayo. Ang ulam po namin ay sardinas at manok. Sabayan niyo po kami magkain.
Ikaw, anong sabihin mo?
Ate, ano daw sasabihin mo?
Ikaw, anong sabihin mo?
At kain po tayo.
Kain na tayo. Kain tayo, guys. Ang ulam ko ay. Kunin mo nga yung tuyo doon.
Wala, bakit ka naman dyan?
Ayun, ito kay tita mo na. May natitira pa po kaming tuyo.
Dalawa.
Luluto ko po kanina. Kain tayo, guys.
Ay, si Mama yung nagba-vlog. Oh, siyempre, kasi sa kanya cellphone na ano. Mama, yung tablet ko kasi kaya.